Oo. Silip mo na.
Ay, sira ulo ka.
Ano ka? Nananadya ka ba?
Hindi, naglalaro lang kami. Nasaan ba yan?
Naglalaro ka?
Gi, diretso. 5, 4, 3, 2, action.
Ang layo. Ang layo. Hindi ko mahawakan.
Go.
Ah, may nag-aaway dito!
Go.
Ay, luhod ba?
Action.
Ko na lang.
Hindi, pag ano, no?
Oo. Game.
Walang bayad eh.
Game. 5, 4, 3, 2. Action.
Load mo yung kaliwa. Ayan.
Talikod! Talikod! Ito na ako, sisipa ko. Hoy! Putang ina mo!
Rolling. Yuko, upo, upo. Galing po. Yan. Tayo, sipa.
Okay, ito na. Woo! Tapos ko na. Hey, Fernando po!
Ah, Fernando po ba?
3, 2, action.
Okay, ito na. Boom! Boom! Fernando po. Boom! Boom! Ayusin mo naman.
2, action.
Liad. Sep! Boom! Pak! Boom! Boom!
Kepij. Pasok.
Hindi ako sali dyan.
3, 2, action.
Wag mo bilisan!
3, 2, action.
Hindi ako kasali dyan, ha? Wala akong kinalaman dyan.
Pagod yung, napagod yung bida.
Dapat kung marunong ka sumipa, pre, pakita mo nga sipa. Tol. Sipa ka nga pag gano'n.
Ay, sira ulo ka.
Ano ka? Nananadya ka ba?
Hindi, naglalaro lang kami. Nasaan ba yan?
Naglalaro ka?
Napagod yung bida.
Dapat kung marunong ka sumipa, pre, pakita mo nga sipa. Tol.